Meron po tayong kasama na kumpleto na ticket sa buong Pilipinas.
Ayan, pinagmamalaki niya pa, mga kababayan, na kumpleto daw yung lineup nila, oh.
1,200 ang kandidato ng alyansa. At yan po ay buong buo, solid na solid, kagaya po ng ating mga kandidato para sa senador. Bakit po ganun? Bakit yung ibang partido, bakit yung ibang magnagsasama ay hindi makapagbuo ng mabigat na ticket?
Ayan na, bumabanat na, mga kababayan, ito si Bongbong Marcos, oh.
Dahil po, ang kanilang iniisip lamang ay kung paano nila tutulungan ang kanilang sarili at manalo ng eleksyon.
Wala, nakakahiya naman sa mga kandidato mo. Mga sarili lang pala nila yung tinutulungan nila, ah.
Ngunit dito po sa alyansa, kaya po ang tawag sa amin ay alyansa dahil meron kaming paniniwala na lahat ng kailangan gawin para sa ating bansa ay kailangan magtulungan lahat ng Pilipino, lalong-lalo na ang mga opisyal na magiging senador, lalong-lalo na ang mga nakaupo sa matataas na opisina.
Ano daw?
Alam niyo po, eh, kung minsan nakikita natin yung ibang partido, hindi sila nagugulat sila, natatakot yata sila sa inyo eh. Dahil pagka nakita ang line-up ng alyansa, eh, kung ano-ano na sinasabi. Eh, narinig lang natin nung isang araw. Wala daw pag-asa, siguro, kanina wala silang pag-asa, kaya papatay na lang sila ng 15 na senador. Ay, talaga, sabagay, mahirap naman yung ibang tao. Ang iniisip lang nila, ang kaisa-isang solusyon sa lahat ng problema ay pumatay pa ng Pilipino. Nakakapagtaka kung bakit ganun. Ngunit, maintindihan mo rin. Dahil kung ako nga ay nasa kabilang partido at itong mga ito ang kaharap natin, ay bako, mahihirap, sasabihin ko mahirap na kampanya ito dahil mabigat ang kalaban. Ay, mabigat ang kalaban dahil tignan niyo muna kung kikilatisin natin sila ng isa't isa. Napakatingkad po ng mga record nila, napakaganda ng kanilang mga naging performance sa kanilang iba't ibang inupuan na mga posisyon sa pamahalaan. At alam niyo po, mas mahalaga pa dyan, hindi lang bukod pa sa kanilang talino, bukod pa sa kanilang galing, bukod pa sa kanilang karanasan, maipagmamalaki po natin na sila ay walang bahid ng dugo ng mga pinatay na libo-libong Pilipino nung extrajudicial killing. Wala po silang kinalaman dyan sa mga ganyang klase.
Wala sa kanila ang kasabwat sa pagbubulsa ng sako-sakong pera at pinagsamantalahan ang pandemya at nagbulsa ng maraming pera, pinabayaan na lang na yung ating mga kababayan ay magkasakit o mamatay. Wala rin sa kanila ang sipsip sa China na tuwang-tuwa, sumisigaw, tuwang-tuwa pagka yung ating mga Coast Guard ay binobomba ng mga malalaking barko. Hindi po sila sumasang-ayon sa mga ginagawa na hinaharang ang ating mangingisda para at ninanakaw ang kanilang huli. Eh sila pinaglalaban po namin yan. Wala sa kanila ang nagtataguyod ng sentro ng krimen, sentro na pagpapalapastangan ng mga kababaihan. Wala po sa kanilang kinalaman yung mahiwagang POGO na ang daming problemang binigay sa atin, ang daming sinaktan na ating mga kababayan. Tayo ngayon ay humaharap sa ating tinitingnan po natin kung saan ang tutunguan ng Pilipinas. Yan po ang halaga nitong eleksyon po na ito. Ang mahalaga ang eleksyon na ito dahil sa eleksyon nito, sa pagboboto ninyo, mamimili po kayo kung tayo ba ay babalik, kung tayo ba ay babalik sa panahon na gusto na ating mga liderato ay ang Pilipinas magiging probinsya na ng China. Sana naman di na po tayo babalik sa nakaraan na ibinubugaw ang ating bayan bilang sugalan ng mga dayuhan. Sana naman, huwag na tayong babalik sa landas na umaapaw na dugo ng mga inosenteng mga bata na inagawan ng kinabukasan dahil sa kanilang pagpapatay. Hindi na tayo pwedeng ganun. Huwag tayong papayag na bumalik ang Pilipinas sa panahon ng dilim. Huwag tayong papayag na ang Pilipinas ay babalik sa panahon ng lagim. Ito po ang ating pagkakataon na dalhin ang Pilipinas sa magandang lugar. Ito ang ating pagkakataon na maglagay po tayo ng ating mga leader na sila ang mangunguna para dalhin ang Pilipinas sa mas magandang kinabukasan. Ang isang Pilipinas na progresibo, ang isang Pilipinas na may malasakit para sa isa't isa.
Ang maganda para sa Pilipinas na lahat ng Pilipino po ay kapit-bisig, sabay-sabay, tungo sa isang mas maliwanag, mas maganda at mas mapayapang kinabukasan. Yan po ang ating mga kandidato para sa Senado. Ito po, mabuhay ang Alyansa ng Bagong Pilipinas!
So, ayan po, mga kababayan, no, si President Marcos na nandun ngayon sa may Davao del Norte. At talaga namang bumabanat po itong si Bongbong Marcos sa grupo ni PRRD, mga kababayan, na talagang buhat bangko niya yung kanyang mga kandidato na magagaling daw. Eh, so ganito, ganito, marami experience sa legislature, sa local government. Yun, pinagmamalaki po niya, mga kababayan, yung kanyang mga kandidato. Tapos yung kabila naman, ayun, tinitira niya na mga, yun nga, may mga bahid daw ng dugo, hirap na hirap daw silang makumpleto yung kanilang lineup. Ayun, kung ano-ano pang mga pinagsasabi, kahit hirap na hirap na po siyang magsalita, ay talaga namang nambubudol siya doon sa Davao del Norte. At tingnan lang natin, mga kababayan, yung mga taga Davao del Norte, no, kung talagang maniniwala sila sa mga pinagsasabi nila doon, yung mga Alyansang Bagong Pilipinas daw yung grupo nila. So ano pong opinion niyo, mga kababayan, doon sa mga pinagsasabi ng kanilang grupo doon sa Carmen, Davao del Norte? And comment down below, mga kababayan, o ano po yung mga opinion nyo. At kung naniniwala po kayo sa kanilang mga sinasabi na kung babalik daw tayo doon sa panahon ng kadiliman, panahon ng kasamaan, yan po yung panahon ni PRRD yung tinutukoy niya, mga kababayan. Please don't forget to subscribe po dito sa ating channel. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.